Nitong mga, nagugutom na ito kasi kanina pa.
Kami din gutom na. Kasi 12 noon na.
Ay mamaya na tayo, mamaya na tayo kakain. Paunahin muna natin itong mga alaga namin, no?
Oo.
Ito ang sa'yo, Isabel.
Habang kami dying.
At ito sa iyo, Boobay. Oy, tanggalin mo nga yung shades mo. Ay, baka kaya medyo babagal kang kumilos, hindi mo masyadong nakikita yung daan.
Ay, may pagkaingitera din po kayo talaga sa...
Sige na, tanggalin mo na yan.
Mamaya sabihin na mukha naman akong pagod.
Oh, dito na, dito na. Kailangan, kailangan yung mapalapit dito yung mga Peking duck. Dito yung kanilang kainan.
Mm.
Peking! Yung name nila Peking.
Bakit Peking duck ang tawag? Sige nga.
Peking duck.
Sige nga.
Ah, ibig, ah, ang alam ko diyan kaya peke, hindi tunay na itik.
Ah, hindi yun yun.
Hindi, hindi. Ah,
Kuya, huwag nang ulitin yun, ha? Baka may iba pang makarinig. Mag-distract pa sa trabaho. <laughs> Peking duck? Hindi totoong pato?
ang alam ko kasi dito, ang pangalan yan eh parang pangalan nila sa China, no?
China, oo.
Galing, yes.
Yes, from
Yes.
Shulalu.
China.
Galing.
Sumikat sila.
Kailangan kasi kasi yun ang gina, yun ang trabaho ni Ramil.
Ah, okay.
Aba naman Isabel, tigilan na nga yung mga pasaway na tanong at gawin na lang ang task.
Ang laki naman yan.
Boobay!
Anong huli?
Paano huliin yan?
Boobay, dito ka, Boobay.
Saan? Saan?
Oh, dito. Doon ka sa kabila, sa sa gawi kang kaliwa.
Oh my God, paano huliin yan?
Ay, nangangagat yan, nanunuka yan.
Hindi, hindi nangangagat yan.
Long neck siya eh.
Eh, ti- tingnan.
Nung nakita namin yung gangsa, nakakatakot kasi may mga itim-itim pa silang ganun.
Nakakatakot. Tsaka mahaba yung leg nila, so ibig sabihin, next, in-expect mo na na pag tumuka sila, mas malaki yung uh, close range.
Oo. An lang sila.
Kailangan silang i-corner para wala silang takas, ganon. So, ang magiging problema na lang kami, kung kami eh, mag-hesitate na huli na ganon, makakatakas talaga sila.
Mm-mm. Kasi pag hin- hinawakan mo yung isa, lahat ay, iingay sila eh.
Oo.
Ah, ganun, ganun. Oh my God, ba't sila mo lumapit sa akin?
Eh, lapit ka. Isabel, lapit ka.
Paano pag ginatak nila ako?
Sige. Lapit ka, hindi. Sige. Sige lang, hulihin mo. Sige.
Ayoko. Ayoko talaga. Shucks, shucks, shucks. Pwede na?
Boobay.
Oh, ito na nga, oh.
Boobay, huli.
Ginagawa na ako.
Isabel!
Ay!
Oh, ito na.
Ay, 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 Umiiyak ako, kinagat niya. Kinagat kayo, kuya. Ay, ibig sabihin nakakagat yan. Nakita mo talagang umaano, oo.
Ah, Parang hahabulin ka kaagad yan. Tapos may sound pa silang ganun parang snake.
Mm. Paano yun, Sisi? Paano yung sound na ginagawa mo kanina eh?
Ganun.
Ayan.
Parang may phlegm lang.
Ayan.
Ganun. Ah.
Tinuklaw.
Oh, ito na.
Tinuklaw niyo si Kuya Mario, nakita ko, te.
Sige.
Sisi, oh, ayan oh.
Oh, sige, okay.
Nga nga.
Relax, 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 relax.
Snake ba ito?
Okay, pa-check mo na siya kay Doc.
So, restrain.
Aw!
Restrain muna natin siya.
Nangangagat, eh, tigilan mo na yan, Sisi.
Ayoko.
Alis na tayo.
Hindi, hawakan mo lang. Hawak, hawak lang, hawak lang, hawak.
Okay? So, check.
Hawak, kailangan lang ma-check.
Uwi na tayo.
Parang snake ba to?
Hindi, hindi.
Tapos gumagano.
Ayan. Yung kanina. Check ulit natin yung kanina. Check mo yung feather.
Madumi.
Ito, shiny.
Ah, shiny ba? Oh, yung puwet niya, ew.
Then yung bend o yung dry.
Oo, dry and malinis naman.
Okay. Ice. Dry.
Ah, okay lang.
Eyes or eyes?
Okay lang. So, isa pa natin check yung kung may kuto siya.
May red, oh.
Parang yung pag-check ng puwit parang hindi ata ano, hindi ata na-check na maayos
Wala na.
Ayun na eh.
eh.
Ayan, kasi gumagalaw yung puwet niya. Gumagano'n eh.
Ali, halika Isabel, kailangan kasi, kailangan kasi hahanapin mo yung kanyang butas ng puwit.
Ayan na kuya, oh, gumagalaw na kasi. Kita na agad.
Hindi, tingnan mo, ano mo, hanapin.